Nakakita nga ako ng salon malapit sa bahay kaya inaya ko ang anak ko. Init na init na kasi ako kaya naisipan ko nang magpagupit. Inaobserbahan ko nga kung magaling magupit si kuya. Hindi ko lang sinasabi na hairdresser din ako. Kaya ayusin kuya ha, pinakamaiksing bob cut na yan. Pag nagkamali ka dyan, barber's cut na sunod niyan. Ganito talaga yata pag hairdresser ang ginugupitan, talagang bawat galaw ng gunting tititigan mo. At dahil one hundred pesos nga lang ang gupit dito, hindi na ako gano'ng nag-expect ng perfect na gupit. Chuchusi pa ba ako? Eh, ang laki mura na nga nito compare sa gupit sa U A E.
Nasa
twenty to fifty dirhams. Ang bilis nga magupit ni Kuya. fifteen minutes lang yata.
Magaling
Galing naman si Kuya, hindi nga lang nasunod yung gusto kong style. Sa one to five, three ang rate ko dito. Jaran, at yan na ang finished product. Pagkatapos ko nga ay nakimarites muna ako sa nagpa-plancha ng hair ng anak ko. Nung umpisa nga, one hundred lang ang presyo nila sa pagplantsa ng hair ng anak ko. Pero nung bayaran na, bigla nang naging three hundred na. Di bali na nga, hindi na ako nagreklamo.